So, ayan mga ka-e-bike ko. Pang ilang shipment na rin ito ng ating electric bike dito sa Red Kingdom. So, ang bilis maubos ng ano, ng mga unit ngayon. Ayan, oo. Mga Striker at four wheels. Ayan. Ha? 11. Pa, akin cellphone na magla-live ako. Live. Cellphone mo, magla-live ako. Sa page. Ayan ang mga ka-e-bike ko. Ayan o. Pangalan yan. Restock tayo ng mga 3D Striker tsaka four wheels natin. Ayan, kasi mabenta kayo ng ating Striker eh. So, nag-restock tayo kasi ubos na rin yung ating mga unit. Kaya sa iba, mga customer namin dyan, sa mga gustong bumili, mag-message lang kayo. Baka maubusan kayo. Kasi mabilis lang maubos ngayon ang ating mga unit. Ayan. Ayan. Message lang kayo sa ating mga page para kung gusto niyo mag-inquire. Mabilis lang ito maubos mga ka-e-bike. Kaya dapat paunahan na lang. Pang ilang restock na rin natin to. So, ayan. Meron tayong mga RK01. Striker, four wheels. Ayan. Meron tayong mga bagong stock ngayon. So, kung gusto nyo mag-avail mga ka-e-bike, message lang kayo sa ating FB page, Red Kingdom Electric Bike at Red Kingdom E-Bike para makapag-inquire kayo. So, yun lang mga ka-e-bike. Huwag na kayo magpapahuli. Ayan. Bye!